Hi guys, for today's video may gagawin tayong experiment. So may napanood ako online through Facebook na sa sobrang init daw ng panahon eh kaya nang makapagluto ng itlog gamit lang yung init ng araw. So meron ako ditong yan, no? So may kawali ako dito, itatry natin siya. Ibibilad natin siya ng thirty minutes, then susubukan natin magluto ng itlog. So let's go! So ayun guys, ilalagay natin to dito sa init ng araw dito sa labas for thirty minutes. So time lapse na natin. Let's go! So ayun guys, the moment of truth. So after thirty minutes, may tatry na natin kung talagang legit na makakaluto ng itlog yung init ng araw ngayon. So dito sa Camarines Sur, meron tayong thirty-three degrees Celsius sa araw na to. Alauna ng hapon. So tatry natin siya. So andito yung itlog, mantika. So lagay tayo mantika. So halatang halatang hindi manginginom. Ayan. So try na natin. Ayan.
Peg!
Fake news. <laughs> So pinaglolo ko lang tayo nung napanood natin sa Facebook. Pakilolo ko lang tayo ng mga <laughs> katotohanan na pwede nang makapagluto ng itlog sa init ng araw. Ayan guys, so walang daya yan. thirty minutes nating binilad yan. Sabi nila thirty minutes. Pero walang nangyari. Sayang lang ang itlog. So, no. <laughs> Not legit.